Mga idol at kabayan, breaking news! China, galit na galit sa dalawang bagong batas ng Pilipinas. Kapag hindi sumunod ang China, mga kabayan, at ibang mga bansa sa Maritime Zone Act at Archipelagic Sea Lanes Act, nakasaad sa batas ng Pilipinas na pwede silang isanksyon. Hindi lang yan, sila ay pagmumultahin ng halos one point two million U S dollar.
The uh, A S L law. We have provisions. We have a provision that would even impose one thousand. Uh, this is one million two hundred thousand dollars. So
Gusto niyo bang malaman kung ano ang ibig sabihin ng dalawang bagong batas ng Pilipinas? Alamin, aba aba aba, China naglabas din ng kanilang border o baseline ng Panatag Shoal. China, gaya-gaya. Israel naglunsad ng airstrike sa Lebanon. Anim na Malaysian peacekeepers sugatan. Ilang beses nang nagbabala ang Israel sa UNIFIL, pero ang titigas pa rin ng ulo ng mga ito. Naku po, Prime Minister ng Malaysia gustong tanggalin ang Israel sa United Nations. Pero Malaysia, tikom ang bibig sa ginawa ng Hamas sa Israel. Noong ikapito ng Oktubre taong twenty twenty-three, Prime Minister Netanyahu inamin na siya ang may utos ng pager attack at pagpaslang sa leader ng Hezbollah. Ito ang dahilan kung bakit tinanggal niya si dating Defense Minister Gallant dahil tutol siya sa naging hakbang ng Israel Prime Minister. Amerika at United Kingdom naglunsad ng bagong opensiba sa Yemen. Pinaparamdam ni President Trump sa mga Houthi na sila ang isusunod kapag hindi ito tumigil sa kanilang pag-atake sa Gulf of Aden at sa Red Sea. Prime Minister Netanyahu at President Donald Trump nag-usap ng halos tatlong beses nitong linggo lamang. Ayon sa Prime Minister ng Israel, nagkasundo ang dalawang magkaalyado na magtutulungan laban sa Iran. Kinumpirma din ni Prime Minister Netanyahu sa unang pagkakataon na siya ang nag-utos upang maglunsad ang Israel ng pag-atake sa mga beeper na ginagamit ng mga proxy ng Iran. Ang nasabing pag-atake na ngayon lang nangyari sa kasaysayan ay nagdulot ng pagkasawi ng tatlumpu't pito at lubhang pagkasugat ng nasa tatlong libong membro ng Hezbollah. Inihayag ni Prime Minister Netanyahu na kanyang tinanggal si dating Defense Minister Gallant dahil sa hindi ito sumang-ayon sa pager attack at pag-neutralize sa leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Ibig sabihin nito, mga kabayan, pinanindigan ni Prime Minister Netanyahu ang kanyang katapangan upang masigurong tuluyang mabura ang Hezbollah at Hamas sa mundong ito. Matapos naman magpakawala ng isang ballistic missile ng Houthi sa Yemen patungong Israel, Amerika at United Kingdom, naglunsad ang anim na airstrike sa Yemen, kabilang na ang sentrong syudad nito. Ayon sa Pentagon, tinarget nito ang weapon storage facility ng Houthi. Ang mga armas, bomba, missile at iba pang gamit ng Iran proxy ay banta sa mga sibilyang barko at maging sa mga barkong pandigma na dumadaan at nagpapatrol sa Red Sea at Gulf of Aden. Ito ang unang paglunsad na pag-atake ng Amerika matapos mahalal bilang bagong presidente si Donald Trump. Sa ibang balita naman, Malaysian peacekeeper sa Lebanon sugatan sa isinagawang airstrike ng Israel Air Force. Sugatan ang anim na peacekeeper ng Malaysia kasama sa United Nations Interim Force in Lebanon o UNIFIL matapos ang naganap na pagsabog sa Saida Stadium sa Lebanon. Ilang beses nang nagbabala si Prime Minister Netanyahu na umalis na ang UNIFIL sa area dahil sa kanilang pinaigting na opensiba laban sa Hezbollah. Pero nagmatigas ang mga ito.
Para lang sa inyong kaalaman mga kabayan, isa ang Malaysia sa mga bansa na kumakalaban sa mga hakbang ng Israel. Sa katunayan, ayon sa Prime Minister ng Malaysia, gusto nitong ipatanggal ang Israel sa United Nations. Pero tikom ang bibig ng Malaysian Prime Minister sa ginawa ng Hamas sa Israel noong ikapito ng Oktubre taong twenty twenty-three. Ayon pa sa isang artikulo na lumabas noong Marso ng taong twenty twenty-four na ang nangyari daw noong ikapito ng Oktubre para kay Prime Minister Anwar ng Malaysia ay understandable. Ganyan mag-isip ang Prime Minister ng Malaysia. Yung mali tama para sa kanila, yung tama naman, mali naman para sa kanya. Kaya kahit inagaw na ng China ang kanilang nasasakupan, okay lang sa kanya dahil iisa lang ang kanilang interes sa mundong ito, ang mang-agaw ng mga teritoryong hindi naman sa kanila. Sa ibang balita naman, hindi matanggap ng China ang ginawa ng Pilipinas nitong nagdaang mga araw, ang pagsasabatas ng Maritime Zone Act at Archipelagic Sea Lanes Act para lamang hindi mapahiya ang China sa mga Chinese. Aba, naglabas din ng mapa ang Chinese Embassy sa Maynila ng kanilang border sa Panatag Shoal. Sa mga nagtatanong ano ba ang batas na ito at gaano ito kahalaga para sa bawat Pilipino, ang Philippine Maritime Zone Act, ito yung nagsasabi kung hanggang saan ang limits of the Philippines Maritime Entitlement o mga limitasyon ng mga karapatan sa maritime ng Pilipinas. Kung hanggang saan ang exclusive economic zone ng Pilipinas. Ibig sabihin sa batas na ito, mas madaling maiintindihan ng mga bansa sa mundo kung hanggang saan ang mga karagatan na merong eksklusibong karapatan tayong mga Pilipino na pakinabangan at pangangalagaan ang mga yamang dagat. Kung anuman ang yaman na meron tulad ng oil at gas ay atin lamang. Ngayong formal ng batas ang Philippine Maritime Zone Act, ang mga otoridad ng Pilipinas tulad ng B F A R, Philippine National Police Maritime Group, Philippine Coast Guard at Philippine Navy ay malinaw at madali nang ipapatupad ang mga batas sa ating mga nasasakupan. Ang pagsasabatas naman ng Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, ito ay ang pagkilala sa mga sea lanes kung saan dapat doon lang dadaan at lilipad ang eroplano ng mga dayuhang bansa ayon sa batas. Ang mga sea lanes na ito ay ang Philippine Sea, Balintang Channel, West Philippine Sea, Celebes Sea, Sibutu Passage, Sulu Sea, Cuyo S Pass, Mindoro Strait, West Philippine Sea, Celebes Sea, Basilan Strait, Sulu Sea, Nasubata Channel, Balabac Strait, West Philippine Sea.
Sea. Your comments, sir, sa
Well, it's not, not unexpected, but we have to we have to define closely. Marami tayong sinasabi that we have to protect our sovereign our sovereign uh, rights and our sovereignty. So it, it serves it, it serves a purpose that we define closely what those boundaries are. And that's what we'll do.
Meron namang karapatan ang mga dayuhang barko na hindi dumaan sa mga sea lanes na binanggit. Yun ang tinatawag na innocent passage. Pero babala ng Pilipinas. Dapat ito ay mahalaga para sa seguridad ng bansa. Pero kung ito ay banta para sa Pilipinas, siguradong sila ay i-intercept ng mga otoridad ng bansa sa mga nabanggit na tatlong sea lanes. Pwedeng dumaan ang mga submarine sa ilalim ng dagat. Pero kapag ang submarine ay nasa innocent passage, kailangan nitong mag-operate sa ibabaw at ipakita ang kanilang watawat. Kung sino man ang hindi sumunod sa batas na ito, may matinding parusa ang Pilipinas sa kanila. Tumataginting na one point two million U S dollar ang multang ipapataw ng Pilipinas sa sinumang hindi susunod sa batas na ito. Ngayon, gustuin man o hindi ng China, kailangan nilang sundin at kilalanin ang batas ng Pilipinas.
Uh, ito po yung West Philippine Sea, ito yung Eastern Seaboard na sinasabi ko. So lahat yan ay bahagi ng ng uh, ng jurisdiction ng Pilipinas. Kung meron po silang nasa loob na dinidispute nila ngayon, lahat po yan ay na-invalidate na noong two thousand sixteen arbitral ruling. And they continue to insist na kanila pa rin yon kahit uh, illegally occupied yung mga islands, et cetera, et cetera. We have a provision doon sa Maritime Zones Law na kahit illegally occupied yung islands, ito siguro yung nirereklamo nila, eh tayo pa rin ang may-ari noon. Extent of the country's maritime zones, consistent with UNCLOS, consistent with uh, the Magalona case in the Philippines, consistent with the two thousand sixteen arbitral ruling. And again, as I've mentioned, it should be read together with the Archipelagic Sea Lanes Law. Dalawa yon, saan dadaan yung mga barko. So immediately, once, once the second law uh, is, is given approval, this is the only law that I've seen that would need an approval by another international organization, now referred to the International Maritime Organization, immediately, I think China will be uh, exerting efforts to comply because they are likewise a maritime country. Dadaan yung mga barko, they're involved in international trade. And I M O can implement sanctions if they don't uh, comply, abide by the, the uh, A S L law. We have provisions, we have a provision that would even impose one thousand, one million, a million dollars, uh, Karen, uh, sa mga violators.
Oh.
So malaki-laki yon. So tayo ba, tayo ba ang mag, uh, mag-i-impose tayo? Pero it can have a complementary uh, sanction on the part of, uh, it follows of the, the International Maritime Organization. Uh, this is one million two hundred thousand dollars. So ganun din, uh, klaruhin ko lang, hirap talaga maintindihan to. Yung sea lanes, doon naman dadaan sa ibabaw yung mga eroplano.
Laban Pinas.